Inaatake ngayon ng isang netizen ang Star Cinema saying, ano na ba daw Star Cinema? May mga singer kayong bida. Kaya dapat magkaroon sila ng sarili nilang rendition ng kanta ni Moira. Sabi ni Cara kasi daw, Belle's ethereal voice while singing Kumpas with a face, we are not okay. Oh my gosh, what? Belle's ethereal voice while singing Kumpas with a face, we are not okay. Oh, so my gosh. Hindi ko maintindihan. Dali lang, parang anggulo ng English kasi. Belle's ethereal voice while singing Kumpas with a face, we are not okay. Oh my gosh. Pero syempre, tinira siya ni Wag Tanga account. Sabi niya, ano na Star Cinema? May singer kayong bida. Kaya dapat magkaroon kayo ng sariling rendition ng song na Kumpas. Huwag kopyahin ang ganon. Eh, yun naman talaga ang tunog ng Kumpas. Eh, ano pang bali ang gusto nilang gawin sa Kumpas, di ba? Parang, eh, yun talaga yung ano eh, dapat gawin sa Kumpas eh. Kasi dapat mala soul diva ang dating eh. Eh, di alangan palitan niya yun, gawin niyang pop. Parang iba naman. Pakinggan natin si Belle Mariano singing Kumpas, guys. Oh, yes. I don't know what is the problem with that. Kasi wala namang nakitang mali sa kinanta ni Belle Mariano kasi gano'n naman talaga ang datingan ng kantang yaon. All for Belle is saying Sir Martin really adores her kasi nga nung mag-picture sila ay ganito nang po ang dating.
Patrol Abroad.
One more time. Ayan. Samantala, nakarating na sa Canada si Vice Ganda, mga kaibigan. At ayan, sinalubong lang naman siya ng maraming kapamilya. Talagang love na love itong si Vice. Si Vice at saka si KimPau po ay talagang inabangan ng mga Canadians, Phil-Am, no, Phil Canadian, Filipino-Canadian resident, mga kaibigan, ang kanilang pagdating dyan sa may tawag dito, airport po. When Kuya Tupe soft side meets Getty Ann Angas side, anong oras po pwedeng umakyat ng ligaw kay Bunso? Willing pong pumila. Ayan.
Ayan, bantay sarado si Belinda ng kanyang kuya, mga kaibigan, habang nandiyan sa Canada po. Hindi talaga pretty yung Belle Mariano, no? Hahaha. No wonder di bet nung Donny Pangilinan, yikes daw si Belle Mariano. Malamang hindi, sabi ni User Mot, malamang hindi si Donny Pangilinan yung hahaha. Mas okay yung lalaki may prinsipyo, di yung tulad ng ka-love team niya, Nobles. Uy, parang may galit siya kay Belinda doon. Ah. Sabi naman ni Silent Bell Fan, kapag si Belinda na ang boses sa Kumpas habang pinapanood ang Meet, Greet and Bye ay hindi lang iyak yan, baka hagulgol level pa daw po. Sabi naman ng isa pa, walang pinag-iba ang on-screen and off-cam. Minsan mas maganda pa nga lalo sa personal. No filter needed para daw kay Belinda, mga kaibigan. Ayan po. May magagalit na naman sa akin. Ginamit ko naman ng aha, aha, aha. Pero yes, yan po ay mga opinion ng mga nakakakita kay Belle and Donny. Sabi dito ng DonBelle Treasures and Rebels OFC, Official Belle Solid, Meet, Greet and Buy Block Screening on November 12 is officially sold out. So hindi na po kayo makakapag-book ng ticket kasi officially sold out na daw po ang SM North Cinema po, mga kaibigan, at puno na ang sinihan for that day. So maybe the next day, kung meron pang the next day, yun na lang po ang pwede nyong abangan at babilhan ng ticket po, mga kaibigan. Sabi ni Donny ni Belle, nasa Vancouver din pala si Sir Miko. Part siguro ng promo pagpunta ng Los Angeles nila Belle para sa Meet, Greet and Buy. Kasi after ng tawag dito ng Canada ay may pupuntahan pa daw po si Belle Mariano. Ang sweet at cute naman ng Concert King and New Gen Concert Princess. Ano ba talaga ang label ni Belle? New Gen Concert Princess at the same time, New Gen Superstar? Hindi ko po alam. Ayan. Sabi dito, ini-enjoy daw ni Belle ang Canada kahit wala si Donny, mga kaibigan, dahil po sa nandyan yung kanyang mga kuya, andyan yung nag-aalaga sa kanya na mga kuyas and atis niya. Kaya walang dapat ikabahala si Donny kasi nga po, one day yung babaeng pakakasalan ko will be just like mommy. Ayan ang sabi ni Donny, his girl and his mom be like Si Belle and si Miss Maricel. Yan daw po, ito daw po yun. His girl, his mom. Ayan, may pagka pareho ba ng trip si Belle Mariano at Miss Maricel Laxa, mga kaibigan? Yan po ay aalamin natin sa mga susunod na araw. Ang sabi ni Good Me, ang kagandahan daw ni Belle ay walang pinipiling angle. Kaya nga kapag maganda, maganda talaga. So narito po ang mga angle na yan. That's Belle Mariano. This is another Belle Mariano. This is another Belle Mariano. Wait. And another Belle Mariano. So kung kaya, kahit anong anggulo daw ay ang ganda daw talaga ng isang Belinda, mga kaibigan. So yan po ay galing po sa mga Believers, mga solid Belle and yes, Bubblies, syempre. Sabi ni Silent Fun, kagigising ko lang at ito bumungad sa akin and I cannot, I need a Belinda version of this available in Spotify and added to my playlist. Kasi nga daw po, masarap sa pandinig niya ang boses ni Belinda habang kinakanta po ang Kumpas. Sabi nga dito ni Dorina Cabonce, ang ganda ng version niya, ginawa niya mas light yung song, parang may hope, plus her angelic voice. I love it. So marami ang nakakagusto. Meron syempre ang medyo hindi at ayaw nila, mga kaibigan, kasi gusto nilang gumawa ng sariling version si Star Cinema for Belle Mariano.